At ang digmaan na ito ay sa pagitan ng Roman Empire, ang, ang imperyo ng Romano, at ang mga Kamusliman. Unang digmaan sa pagitan ng Roman Empire. At that time, sa panahon na yaon, ang Roman Empire ang naglalakihang mga imperyo. Kumbaga sa panahon natin ngayon, ang lakas nila ay katulad ng Russia, katulad ng Amerika. Tapos ang Madina, parang isang maliit na bayan, nakakalaban sa napakalaking bansa. Isipin ninyo, ilarawan ninyo, yung isang maliit na bansa, isang maliit na bayan, Madinatul Munawwara, napakaliit sa panahon ng Rasulullah, ay lalabanan ang napakalaking imperyo at doon sila magdidigmaan sa Tabuk. At sa oras na yon, isinalaysay ni Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman an natasaddaq. Sa araw na yaon, sinabi ni Umar, ay inobliga, inutusan kami ng Propeta Muhammad na magbigay ng kawang gawa, magsadaka, na gagamitin namin sa jihad. Dahil ang layo ng Madina sa Makkah, uh, layo ng Madina sa Tabuk, that time, aabutin ng ten o fifteen days ang paglalakbay. Kailangan nila ng mga kabayo, ng mga kamilyo na gagamitin sa digmaan. Kaya inutusan ng propeta ang kanyang mga sahaba na magsadaka. At sinabi ni Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, al-yawma asbiku Aba Bakar, in sabiktuhu yawman faji'tu binisfi mali. So sinabi ni Umar bin al-Khattab, ngayon, pagkakataon ko na na maunahan ko si Abu Bakar as-Siddiq sa paggawa ng kabutihan. Ha? Kung titingnan ninyo yung kwento sa pagitan ni Abu Bakar, si Abu Bakar as-Siddiq, ang best friend ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at ang pinakaunang tao na yumakap sa Islam mula sa mga kalalakihan, Abu Bakar as-Siddiq. Kaya sa araw ng muling pagkabuhay, walang makakapasok sa umma ng Propeta Muhammad hanggat hindi nakakapasok si Abu Bakar as-Siddiq. At itong si Abu Bakar as-Siddiq, mula nang pumasok si Umar bin al-Khattab sa pananampalatayang Islam, ay itinuring niya si Abu Bakar na katunggali, kalaban sa paggawa ng kabutihan. Itinuring niya si Abu Bakar na katunggali niya sa paggawa ng kabutihan. Subalit, never siyang nagtagumpay. Hindi nagtagumpay na maunahan ni Umar. Kaya sinabi niya nung time na yon, al-yawma asbiku Aba Bakar. Ngayon, mauunahan ko na si Abu Bakar. Faji'tu binisfi mali. At agad na kinuha ni Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ang kanyang kalahati ng kanyang yaman. Kumbaga lahat ng yaman niya, inipon niya, hinati niya, at yung kalahati, isinadaka niya para gamitin sa digmaan, sa Ghazwatu Tabuk.
Tinanong siya ni Umar at tinanong siya ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapagkat ang, ang Propeta Muhammad nagulat sa laki ng yaman na dala-dala ni, ni Umar bin al-Khattab. Ya, ya Umar, ma abkaita li ahlik. O Umar, ano ang iniwan mo sa iyong pamilya? Sa laki ng yaman na ito na ibinigay mo, ano na ang naiwan mo sa iyong pamilya? Faqala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, ya Rasulullah, mithlahu. O sugo ng Allah, ang iniwan ko sa aking pamilya ay katulad din ng dami na ibinigay ko sa inyo. Ibig sabihin, yung kalahati, isinadaka, at yung kalahati iniwan niya sa kanyang pamilya, at tuwang-tuwa siya sa kanyang sarili sa pag-aakala na mauunahan niya na si Umar, ah, si Abu Bakar As-Siddiq. Maya-maya, fajaa Abu Bakar. Dumating si Abu Bakar As-Siddiq at dala niya ang lahat ng kanyang yaman. Kullama indah. Lahat ng meron siya ay dala-dala niya at isinadaka niya kay Propeta Muhammad na ikinagulat ni Umar at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinanong siya ngayon ni Propeta Muhammad, Ya Aba Bakar, ma abkaita li ahlik? Ya Aba Bakar, ano nang iniwan mo sa pamilya mo? Anong salapi o yaman ang natira para sa iyong pamilya? Faqala Abu Bakar As-Siddiq, Ya Rasulullah, abkaitu lahumullaha wa rasulah. Ya Rasulullah, ang tanging iniwan ko sa aking pamilya ay ang pananampalataya niya kay Allah at ang pagsunod nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingnan ninyo mga kapatid, mga alipin ng Allah. fourteen hundred years ago, mula nang namatay ang mga taong ito. Pero hanggang ngayon, binabanggit natin ang kanilang pangalan. Tila bang nakatalaga na sa kasaysayan ang kanilang mga pangalan ng dahil sa paggawa nila ng kabutihan. Hindi lang doon. Noong lumipas ang panahon, namatay ang Propeta Muhammad at itinalaga ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si Abu Bakar As-Siddiq ang mamuno sa mga kamusliman at tinawag siyang Amirul Mu'minin o ang pinuno ng mga nananampalataya. So noong naging pinuno si Abu Bakar As-Siddiq, napansin, napagmasdan ni Umar bin al-Khattab na sa tuwing nag, kasi that time kung sino yung pinuno, siya ang mag-iimam. Kung sino ang pinuno sa lugar, siya ang imam. So, ang imam sa panahon na yon si Abu Bakar As-Siddiq. At napansin niya pagkatapos nila magsalatul Fajr, si Abu Bakar As-Siddiq ay lumalabas ng Madina, umaalis. At sinundan ito ni Umar. Napag, napansin niya, bakit kaya agad na tumatayo si Abu Bakar at lumalabas ng Madina? Ano kaya mayroon? At sinundan ito ni Umar. At napansin niya sa labas ng Madina ay mayroon ditong lumang bahay. Pumasok doon si Abu Bakar As-Siddiq at pinag, pinagmasdan niya, inantay niyang makalawa, na, makalabas. Sapagkat tinatanong niya sa kanyang sarili, anong mayroon sa lumang bahay na yan? Bakit pumupunta dyan si Abu Bakar?
Nang makalabas si Abu Bakar As-Siddiq, agad pumasok si Umar. At pinagmasdan niya yung lumang bahay, wala siyang ibang nakita liban na lamang sa isang matandang babaeng nakahandusay, nakahiga sa kanyang higaan. At tinanong ni Umar, "Ya Ajuz, o ikaw na matanda, kaano-ano mo yung pumasok dito?" Sabi niya, hindi ko siya kilala. Ni hindi siya nagpakilala. Pero pumupunta siya sa akin tuwing umaga upang ako ay pagsilbihan. Dahil ang matandang ito ay bulag at hindi, wala nang kakayahan. So pumupunta siya dito sa tuwing umaga upang ako ay pagsilbihan, paglinisan, maglinis, at pagkatapos pinaghahandaan niya ako ng pagkain. At nung makita iyon ni, ni Umar, nung marinig ito ni Umar, lubha siyang namangha kay Abu Bakar dahil meron pasikretong ibada, kabutihan na ginagawa si Umar, si Abu Bakar nang hindi niya ipinapaalam sa iba. At nung makalipas ang mahabang panahon, namatay si Umar, ah, namatay si Abu Bakar As-Siddiq at itinalagang pinuno si Umar bin Al-Khattab, kapalit ni Abu Bakar As-Siddiq. At nung naging pinuno siya, naalala niya na mayroong matandang babae sa labas ng Madina na pinagsisilbihan ni Abu Bakar. At agad niya itong pinuntahan at pinagsilbihan. Naglinis at pagkatapos naghanda ng dates. At pagkatapos ipinakain ito sa matanda, nang biglang tanungin, nang biglang magsalita yung matanda na kanyang sinabi, "Amata sahibuk? Namatay na ba ang kaibigan mo?" Kung tutusin, hindi yun alam ng matanda. Ha? Kasi siya ay hindi na nakakalabas at hindi na napupuntahan ng mga tao. Pero biglang nagtanong ang matandang ito, namatay na ba ang kaibigan mo? Na kinagulat ni Umar at kanyang tinanong, "Fakayfa arafti? Paano mo nalaman na namatay ang aking kaibigan?" Sabi ng matandang ito, sapagkat inabutan mo ako ng dates nang hindi mo man lang tinanggal yung buto. Tingnan ninyo mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam. Ganito, gumawa ng ibada ang mga naunang mga Muslim na kapag gagawa sila ng kabutihan, sinusulit nila. Nang malaman ni Abu Bakar As-Siddiq na yung matanda ay bulag, pati yung buto ng dates, tinatanggal niya na hindi lang basta pinapakain. Nililinis pa, inaayos pa, na siguradong wala siyang makakain buto. Na hindi yun nagawa ni Umar bin Al-Khattab sa pag-aakala na nagagawa niya yung mga nagawa ni Abu Bakar As-Siddiq. At nang dahil doon napaiyak, pabakabukaan siya dida. Napaiyak si Umar bin Al-Khattab, faqala, ta'ib, ta'iba sahibuka ya, ya Abu Bakar. O Abu Bakar, napagod na ang kaibigan mo. So dito mga kapatid, mga magulang sa pananampalatayang Islam, ganito na lamang nag-uunahan ang mga naunang Muslim sa paggawa ng kabutihan.